bumabante ka <laughs> Oh talaga yung mga posisyon ni Kuyo. Oo, oh. ganoon 'o. Oh. Kompareya talaga yung mga posisyonan oh. 'no. Sabay ng Uli ka dyan paps Makulit boss <laughs> Wala pala magawa eh <laughs> Wala nagawa yung porser dun ah Crossing Bawal daw kasi diretso doon Makulit yung si Tatang eh de impor, vàng cái nha mang cái gì Pops Chỉ ngất cho pups, đó oh, <laughs>